Yo kapatid, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. It's me, Kuya Lan MotoTV, ang inyong kuya, ang mekaniko. So kapatid, meron tayo ditong subscribers din, ano. Uh, meron siyang junk na motor at pinagawa niya sa atin dito. Noong pandemic time pa daw ito na stock. So ang naging problema niya, uh, umandar naman dati pero um, dahil na-stuck nga, medyo nag-stack up yung mga preno. So harap likod kapatid ay pinagpalitan na natin. So okay na kahapon, umandar na. Kaya lang may unusual kapatid nung pinaandar ko na, no. Parang may problema yung makina kaya hindi ako nagatubili na baklasin itong cover sa head. At ito kapatid, no, umandar na ito pero kung mapapansin niyo eh walang oil na kahit konting basa. So yung actual na rocker arm niya, o ayan, hindi man lang nabasa ng oil, tuyong-tuyo. At ang kanyang cylinder head, so tuyong-tuyo din. So kapatid, hindi umakyat yung kanyang langis. So chinek natin yung base gasket, no? Chinek natin yung base gasket at dito nga natin nakita yung naging problema. So natakloban kapatid yung kanyang passage, no, yung daanan ng langis, ayan. Galing dito sa kanyang gallery. Yan. So ang mangyari kasi diyan, pag start mo, so gagalaw itong oil pump, and then pag move ng oil pump, pump na siya ng oil, paakyat dito sa gallery din, naakyat dito kapatid sa ating stud bolt. May butas dito yan at mag-splash na sa ating cylinder head. So ganun dapat ang mangyayari kapatid. Kaya lang sa kanya kasi ay sarado. Dahil yung kanyang base gasket kapatid ay bumara doon sa butas. Okay, sa mga kapwa ko mekaniko kapatid, tips ko lang sa inyo ha, dahil mm, alam kong eksperto naman kayo sa pagbaklas at pagkabit. Pero ito kapatid ay payo lang, no? Kapag uh, replacement parts yung base gasket ninyo, ay huwag niyo po masyadong hihigpitan yung stud bolt, no? Bibigyan niyo po ng taning yung customer na kapag nag-leak ng konti, eh dalahin lang sa inyo at magre-retight kayo ulit ng konti. So ganun po yung dapat ginagawa dito. At saka kapatid, hindi dapat hinihigpitan ng, ng todo agad at mm, dapat kapatid ay kontrahan, ano? So kung maghihigpit ka dito, isusunod mo ito. And then isusunod mo ito kapatid at isusunod mo ito. So hindi masyadong mahigpit, no? Napaulit-ulit lang po ang higpit hanggang sa mapansin ninyo yung base gasket ay medyo nag-angat na, umangat na dito sa gilid, na press na. So wag nyo na pong higpitan ng todo. Pabalikin nyo na lang yung customer if ever na tumagas. Ganun po yung kapatid. Pero mas maganda kung original pa rin yung mailalagay natin para wala tayong problema, di ba? Kasi kapatid, ang replacement parts sa atin ang balik niyan. Kapag nagka-problema, sa atin ang sisi niyan. Kaya't kung sakali man naka, ang capacity ng customer natin ay replacement parts lang, eh kayo na po ang bahalang gumawa ng paraan na mas medyo mapatibay-tibay ng konti or hindi agad masira, okay?
Okay kapatid, so sana may natutunan ka sa simpleng tips natin ito. Kung may natutunan ka kapatid, eh baka pwedeng pahingi naman ng isang subscribe at pakibanata na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating tips and tutorial na kagaya nito. Salamat kapatid, God bless po sa lahat. Ingat po kayo.